Morning! Today is August twenty-two. Bali, first day ng school nila Liam at Liana. So, ihahatid ko sila ngayon.
Och sen kom
Then, Liana!
Men lägg av! Kom inte till mig! Jag vill inte ha Filmar du mig?
<laughs> Ayun, kababalik ko lang galing sa school. Ngayon, magtatapon muna ako ng basura. Pakita ko sa inyo kung paano ako magtapon ng basura.
Balik na uli ako sa bahay. Ayan. Dito bahay namin. Apartment siya. Ayan. Ito yung gamot ko na iinumin mamaya. Bali, one hour before chemo. Siguro mga nine thirty. Bali, isa nito. Tapos, ito. Ito to. Ito. Ngayon, twenty-four pieces. Ito yung hindi ako makatulog dito. So, ayan. Inumin ko yan mamaya. Haluan ko to ng tubig. Tapos, pagkainom ko nito, dapat magmumumog ka agad ako, magsisipilyo. Kasi nakakaano to eh, nakakasingaw. Pero sa awa ng Diyos, di pa naman ako sinisingaw dyan. So, mag-aasikaso muna ako. So, yung gamot ko, lalagyan ko na siya ng tubig. Yung tubig namin po dito sa gripo na iinom po yan. Yan. Tapos, antayin ko lang siya matunaw. Tapos, iinumin ko na siya. So, ayan. Ako mukhang aapaw pa ata. Ayan, sinalin ko siya dito. Umapaw nga. Kasi nga, twenty-four pieces na ngayon. Dati kasi sixteen lang. Antayin ko muna siya matunaw lahat. Kaya, ayun, umapaw. Ito na, inom na ako ng gamot.
Ngayon, nandito na kami sa parkering ng ospital. Nataranta ako kanina kasi hindi ko na makalimutan magbumog tsaka magsipilyo. Ayan. Ayan.
Plan fem.
Ayan, hello po. Ayun, nakabalik na kami dito sa bahay. Bale, bago mag-one na tapos yung chemo ko. So, siguro nandito kami bago mag two. Sakto, nandito na, pauwi na rin yung mga bata. Tapos, ayun, three, three P M na ngayon eh. Ngayon ang pakiramdam ko, napapagod na ako. <gasps> Ano, medyo, ano ba to? Yung, yung mata ko, para bang ang bigat-bigat. Feeling ko namamaga. Ganun ang pakiramdam ko. Tapos, medyo, medyo parang nahihilo din. Saka, yung dighay ka ng dighay. Parang puro hangin yung, yung katawan mo. So, itry kong mahiga pagkatapos nito. So, update ko kayo kung anong pakiramdam ko mamayang gabi. Ayan guys, hindi ko na nakayanan. Pumanik na ako dito sa taas. Gusto kong magpahinga kasi hilong-hilo na ako. Tsaka para akong nasusuka. Tapos yung mata ko, talagang lumiliit kahit gusto ko siyang idilat. Sabi nga ng anak ko, Mama, ang mata mo liit-liit na. Kung magpahinga ka na, mauna ka na sa taas. Papanik na ako dyan, sabi niya. So, yun, magpapahinga muna ako. Tingnan natin kung, kung ano ang mangyayari sa akin. <laughs> Hindi. Tingnan natin kung hanggang, hanggang, ano ba? Hanggang, ay, tingnan natin kung may iba yung pakiramdam ko mamaya. Kung umid, kapag umidlip ako. Kasi maaga din ako nagising kanina eh. Alas singko. Excited sa chemo. <laughs> O, sige. Pahinga muna ako ha. Bye!
Hey, good morning! Bali, eight A M na dito. Pero nagising ako ng four thirty. Medyo nakatulog naman ako ng ayos kagabi. Pero kahapon sumama talaga yung pakiramdam ko. Bumalik kaagad ako sa taas kasi nahihilo ako na nasusuka. Tapos, tapos hindi ko na maidilat yung mata ko sa sakit. Pero around six P M, pinilit kong tumayo. Kahit hilong-hilo ako kasi gusto ko ba magluto ng lugaw. Hindi ko naman mautusan yung, eh, hindi ko naman mautusan yung asawa ko magluto ng lugaw. Dahil hindi siya marunong. Tsaka nandito yung bayaw ko eh, yung kapatid niya. Kaya nahiya rin akong utusan. So, ayun, nakakain naman ako ng konti. Pagkatapos nun eh, nagpahinga na ako. Tapos ngayon, iinom uli ako ng gamot. Kung kahapon twenty-four pieces, ngayon eight pieces na lang yung tinunaw ko. Ayan. Tinunaw ko na siya dun sa maliit na kung saan umapaw kahapon. So, pagkatapos kong inumin yan, magmumumog kaagad ako, tsaka magsisipilyo. Ito yung gamot na, ano eh, na, na nakakawalan ng panlasa. Tapos, ano, maano ba sa tiyan, yung matigas yung tiyan mo. Hindi ka makapupo ng ayos. Tsaka, ito rin yung nahirapan ako matulog minsan dito. Parang addict lang. Ayan. Uh, update ko uli kayo mamaya. Ay, basta naman ako. Ano, one A, one P M, time for injection. This is my assistant. My nurse. So,
So,
ayun. Tapos na. Ang tapang ng nurse ko. Dati duwag yan eh.
So, ayun. Isang beses lang ang injection ko. Tapos, wala na uli. Sa susunod na chemo na uli. Good morning! Update lang. Bale, kahapon, okay naman ako. Pero nung gabi, around one thirty, nagising ako kasi init na init ako. Tsaka, nasusuka ako. Kaya bumaba ako sa... Oh, pumunta ako sa banyo. Pagtingin ko sa mukha ko, pulang-pula ako. So, ibig sabihin, init na init nga ako. Tapos, nahihilo ako na naduduwal. Pero sumuka naman ako konti lang. Tapos, tinry ko uling mahiga. Siguro mga ilang minuto, tumakbo na naman ako sa baba. Duwal na naman ako. Tapos, tinry kong makaidlip uli. Nakaidlip naman ako. Kaya lang mga bago mag seven, oh, nagising uli kami kasi papasok yung mga bata, pati asawa ko. So, medyo, medyo nahihilo pa rin. Tapos, pinilit kong kumain kasi kailangan kong uminom ng gamot para mabawasan yung konting hilo ko. So, yun lang. Ngayon, nakakakilos naman ako. Naglalaba nga ako eh. So, tignan natin sa susunod na araw. Pero, siguro magiging okay na. Siguro, ngayon lang yung mag-, ma-, most worst na yung after ng chemo tsaka yung the day, o kang two days after. Kaya siguro. Pero makakayanan ko naman tong gamot na to. Hindi kagaya nung una. So, yun lang. So, thank you for watching. And abangan nyo pa yung susunod kong mga video. Bye!